So, meron tayong ka-farmer na nagtatanong regarding sa ating fiberglass na syringe. Ayan po mga ka-farmers, kung matibay daw po ba ito. Yes, matibay na matibay po ito mga ka-farmers. Ito po ay pwede natin gamitin para sa ating mga biik or pwede din sa ating inahin mga ka-farmers dahil malaki na siya. At yung nakagandahan nito mga ka-farmers ay hindi kayo mahihirapan lalo na kung baguhan pa po kayo kasi hindi siya mabigat. Magaan po siya yung paganyan pag-pump niya mga ka-farmers. Ayan. Magaan po siya. Nakabili kami dati ng ganito, mabigat siya. Kaya hindi siya madaling mapump mga ka-farmers. Kaya kung baguhan ka, hindi madali yung pag-inject mo mga ka-farmers. So ayan, pwedeng pwede po ito sa biik at sa inahin kasi pwede nating palitan yung needle dito mga ka-farmers. So mag-matter na po yan sa needle. Kung maliit na biik, kailangan na yung maliit na needle at kung inahin, yung malaki naman mga ka-farmers. So ayan po, kung ako sa inyo, dapat meron kayong ganito mga ka-farmers, fiberglass na syringe kasi napaka-useful po nito kapag kayo ay merong mga alagang baboy. Ayan, so para sa gusto mag-try, maglalagay po ako ng link sa ibaba or sa yellow basket.